Yes, magandang hapon mga minamahal kong mga taga-subaybay. Andito pa rin ako, nagbibenta pa rin ako ng Indian Mango. So, pandalawang araw na ito na nagbibenta ako ng Indian Mango. At ito, meron pa, meron pa. Hindi na ito ang karamihan ito. Pero siguro mapapaubos ko na ito ngayon. <clears throat> Ay, Batangas Mango, Batangas Mango, bili na kayo, matamis. Ah, Batangas Mango. Bili na kayo, matamis yan, matamis yan, matamis. Ah, Batangas Mango, bili na kayo. Matamis, matamis. Batangas Mango, bili na kayo. Matamis, matamis. <clears throat> Tsatsagaan ko ito na ibenta. So, hindi na ito magtagal, maubos din ito. Kukunti na to. Hindi na ito aabutin ng 20 kilos. Wala na, wala nang 20 kilos ito. So, tsatsagaan ko lang. Mauubos din ito. Ah, bili na kayo. Batangas Mango, matamis. Matamis, matamis. Batangas Mango. Bili na kayo, bili na kayo. Batangas Mango, bili na po kayo. Ayan, bili na kayo, Batangas Mango. Mura po yan, mura lang. Ah, sige. Ah, Batangas Mango, bili na kayo, bili na. Bili na, bili na. Batangas Mango, bili na, matamis. Masarap, masarap. Matamis, matamis. Ah, bili na kayo, Batangas Mango, Batangas Mango. Bili na, bili na. Bili na kayo, Batangas Mango. Masarap yan, masarap, matamis. Ah, bili na, bili na. Batangas Mango, bili na kayo. Masarap yan, matamis. Ah, Batangas Mango, masarap yan, matamis. Batangas Mango, bili na kayo. Bili na, Batangas Mango. Matamis po eh. Ah, Batangas Mango, bili na kayo, matamis yan. Ah, matamis, matamis. Batangas Mango, Batangas Mango. Ah, matamis yan, masarap, matamis. Bili na, bili na. Ah, bili na kayo. Batangas Mango. Matamis yan, masarap yan. Bili na, sir.
Kaso wala nang pabili.
Ah, wala nang pambili si sir. Ah, sige. Okay lang.
Bakit mo nagre-record?
Ay, hindi po, naka-vlog po eh.
Ah, nagba-vlog.
Naka-vlog po, nagba-vlog po ako eh.
Ayan. Makikita tayo sa iba't ibang panig ng daigdig.
Ano bang ano mo, vlog?
Europe, part ng Europe, Italy, Canada, America. Doon po nakakarating ang aking vlog. Sa part ng mga Muslim po.
Hindi, anong ano mo, vlog? Anong vlog mo?
Ito. Nangakarito na.
Hindi, yung ano mo? Yung pangalan, pangalan ng ano.
Ang pangalan, bibigyan kita ng, ano, ng flyer. Ito.
Sige, pahingi kami. Sige, tingnan namin mamaya ha.
So, tinatanong niya kung ano pangalan ko. So, bibigay ko yung flyer ko para i-follow niya ako sa Facebook. At sa YouTube naman, ay kanila akong iso-subscribe.
Magkano yan? Magkano ito?
15 po ang kalahati, 30 ang kilo.
15 kalahati.
Opo, pwede na.
Sige. Ito, 15. 15 kalahati oh.
Kalahati. Sige, sige po. Okay, sila yung mga bumili sa akin, kalahating kilo.
Eh, yung ano?
Ano pong pangalan nila?
Jomar.
Jomar.
Opo.
Anong province?
Ito, dito lang, Quezon City po.
Dito, ano, oh, Quezon City. Ikaw, sir. Ano pangalan?
Ronaldo.
Ha?
Ronaldo.
Ronaldo.
Ay! Hindi, okay lang. Huwag na, ako na lang.
Sila ang mga bumili sa akin itong mango, mango.
Ako na lang, ako na lang.
Sila ang bumili ng dyan, mango. So, hinihingi niya yung flyer ko. Bibigay ko yung flyer ko para i-follow niyo ako sa Facebook at sa YouTube naman ay kanila akong isusubscribe. Yan, at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please, like and share po.
Baka mamaya, ano yan ha?